Kuya, kuya, bawal po magpatay ng aso dyan.
Sino? Sino nagsabi? Sino nagsabi bawal magpatay ng aso dito? Gusto mo, batuhin ko yung bahay mo eh.
Hindi.
Matapang ka? Tapang
Hindi naman, kuya. Bawal kasi dyan. Lapitan niyo po ditong konti para mawalis ko agad.
Ah, ganun ba?
Opo.
Dito ba banda? Dito, dito?
Wawalisin ko agad kasi yan. Kasi may lakad ako ngayon eh. O, kailangan mawalis ko agad dyan para matanggal na. O. Sa susunod po, Lapitan niyo pa po.
O, sige, sige.
Ha, yung mga ibang aso niyo pa po. Marami kayo aso?
Oo, walo yung aso ko.
Pagka, ano, dito niyo na po, ano, sa may malapit po, dyan po, oh. Para mawalis ko na agad, ha? Kuya?
O sige, diyan ko papatayin lahat ng aso ko.
Pakiusap lang po, opo.
Buti naman, nakikiusap ka.
Dito niyo na po patayin lahat. Opo. Pag malayo, nahirapan po kasi ako eh.
Sige, tatabi ko na dyan sa may gate nyo, ha?
Pasensya na po, ha?
Buti naman, nagpapasensya ka. Kala ko matapang ka eh.
Hindi, hindi. Wala. Hindi naman ako nagrereklamo.
Mabuti naman, malinaw ang usapan.
Kahit lagi kayo nagpapatae ng aso dyan sa harap. Oo, okay lang po sa akin yun. Basta Oo.
Mabuti nang malinaw.
Lalaki kasi ng tae ng aso niyo eh.
Mamaya papatayin ko dyan lahat ng aso ko.
Opo. Pasensya na po ah. Maraming salamat po sa pakikipag-cooperate po, ha?
O sige na. Kala ko may reklamo ka eh.
Salamat po.
Na-high blood ako eh. Sige na, naalibadbaran ako sa mukha mo.
Pasensya na po.
Pasensya mo mukha mo.
<laughs>